Thank you, thank you, thank you sa mga sponsor. Mano Yungay, kay Mano Yungay itong lechon. Yan o. Kanya itong isa. Yan. Magpa-blessing kami ngayon. Yan na yung bahay na blessing. Alas 4. Nandoon pa yung isa. O yung isang ano. Ito na yung mga labas ng kwarto namin. Ayan ang aking bodyguard. Thank you. Kasi masiguro ito din. Thank you, thank you. Si Loren. Ito na yung... Ay, naiyak ako talaga. Ito na yung kwarto. Naiyak na ako. Naiyak talaga ako sobra. Ito yung isang kwarto. Dito kami natutulog. Yan. Ito naman yung pangalawang kwarto. Yan. Dito yung pangalawang kwarto. Ito naman yung pangatlong kwarto. Yan. Yan yung pangatlong kwarto. Yan. Thank you, thank you talaga, Lord, sa blessing na binigay mo sa akin. Thank you, thank you ng marami talaga. Hindi ko naman ito magawa kung hindi dahil sa iyo, mga blessing na binibigay mo sa akin. Thank you, thank you, Lord, ng marami. Mga pagsubok na marami kong na ano, pero ito na, may na-achieve na naman ako na project. Isang project na lang ang ano ko, gagawin. Hindi naman sa akin lahat, pati sa mga kamag-anak ko. Isa na lang, si Romel na lang. Pag natapos si Romel, tama na muna ako. Relax na muna. Thank you, Lord. Thank you, thank you.